So sir, ang sinasabi po ng iba, no, ng ilang po mga grupo ng FFF, no, ng SINAG, etc. Sang-ayon po naman sila sa programang ito. Yun lang po ang kanila pong concern, no, yung pong kumbaga, yung pong viability, yung pong sinasabi sustainability of the program, no? Doon po muna, ano po ang inyong masasabi doon, yung sustainability nito pong programang ito?
Well, I totally agree with the comments of Sec Montemayor, no, at saka ng SINAG na yan talaga ang main issue, yung sustainability. Definitely the government can do it. Pero how much, the only question is how much will it cost eh. Marami na kaming plano ngayon na para mababa lang ang basically tinatawag na friction cost, no, or ng subsidiya. Hindi ko muna hong babanggitin dahil hindi ko pa ho na presenta yung mga alternative plans ng DA sa kanya. Ayoko lang ma-preempt ho dahil pauwi pa lang yata, kakauwi pa lang ho yata niya.
Opo, opo. Sige po. Pero sir, sabi po naman po ng iba, ano, particular din po ng ating mga rice farmers nga na kung malaki ang subsidiya para sa consumers ng bigas, mas maganda nga din daw po na mag-basic tayo sa mas malaki pa yung subsidiya para po naman sa inputs ng rice farming, gaya nga po ng fertilizer. Ano po yung reaksyon doon?
Tama din ho yun. I agree with that statement, no? Just for the information of everybody na nakikinig, itong ating 2025 budget, including yung pera ng manggagaling sa RCEF, is the biggest amount to be given to the industry in our history. So, ibig sabihin, hindi naman ho pinababayaan yan at dinadagdagan pa nga. Sa 2026, baka madagdagan pa at itong ginagawa ho namin na budget for 2026 sa rice ay medyo maganda yung programa at yung paglagay ng pondo talaga na to really show support, no, to the industry. Pero of course, importante rin, kailangan din natin yung consumers, eh, no? So it's a balancing act, yes, but I just want to assure the public that the government is putting money talaga sa ating agrikultura, lalo na sa rice. Actually, ang almost 50% nga ng budget yata namin sa DA is para lang sa bigas eh, no? At hindi pa kasama yung budget ng NIA, no, na halos lahat yun pangbigas lang talaga.